Hi guys! Good morning! Ay! May problema sa mga chicken namin.
Here, look the.
Aya! Maybe the ano? The wolf, the dog, the wild dogs.
They are biting. Look, have in the blood here. This the one.
I said, Papa, I've told you, Papa, you need to separate them. Five down, five up. 10 ang manok namin, di ba? Para sa ano namin, para sa birthday ni Tonton. Inaalaga ni Asis pang birthday ni Tonton eh. Pero hindi tayo bibili ng manok, yan ang ano natin, ipapanghanda natin. Eh, kaso tignan nyo, oh, nabalatan na. Binibilhan pa man din ni Asis siya ng vitamins. Binigyan niya ng vitamins nung nakaraan. Pinainom niya ng ano, multivitamins para sa manok. Ala, magkabilaan pala. Kawawa naman. You put that one down, Papa. Separate them.
Need to cut, they will die.
Matapang yung ano, matapang yung rooster, yung lalaking manok. Oh, what, bebe? Dalawa yung ano, camera namin, dalawa. Kabilaan, dual, ano, dual video.
What happened?
Look what happened! Oh my God!
This one, this one. Look. Look.
Oh my God! I've told you last time, separate them. Separate the girl from the ano, from the male. Put them down. You are not listening to me. These three put down. And the white one put down.
White one not biting.
Even though you put the white one down also. Yung 45 days namin.
He's also biting. Not see, look, the have blood in her mouth.
Ah, siya yung matapang.
Look, even
Maybe this one boy. The white one maybe boy.
This one and this one, look, have blood. Not see, they are the one biting. Look, the white one, look, have blood.
Yes, rooster. You separate rooster from ano.
And look,
Ay, rooster, Rooster bang tawag sa lalaki?
Have their blood, look.
Separate them.
Need to kill them.
No.
Not now. 1 month. 1 month. After 1 month.
He will die now.
From Asher, ay Tonton birthday, oy.
Have here one, two, three, four, five, six. He will have two only.
Tararan. Tonton!
Have blood na.
Yung mais dyan sa may ano.
Have blood.
Tingnan yung aking onions. Yan, binunutan ko na yung onions na yan kasi kinain namin ni Tonton.
Look, have blood her mouth. Did you see?
Look.
Yes, these are the ano.
This one, the white one, and this one. This one too. And this one also.
Yung carrots, pinapak ng mga bata nung nandito si Anessa nung Saturday, pinapak ng mga bata namin ang carrots. Tingnan nyo nangyari sa carrots. Pinagbubunot nila, pinagkakakain.
Even this one.
Ay, nako. Hi guys! Good morning! <clears throat> Punta kami ng Parsa, bibili ako ng yarn. Kasi ano, may gagawin kaming tiffin bag at ang kulay na gusto ay black and pink. So, pupunta tayo doon para bumili, para magawa natin bago kami umalis. Kasi aalis kami sa Friday. So, bago kami umalis, kailangan makatapos ako nung pinapagawa sa akin na tiffin bag. See you! So, ayan guys, nandito na tayo sa Parsa at pagdating doon, ayan, nakabili agad. Nakabili agad, kaya pauwi na tayo. Bumili din ako ng purple kasi gagawan ko ng mobile bag ang ate ko. Ayan, uwian na. Hi guys! Ayan, balik ulit kami sa Parsa. Kaninang umaga kasi bumili lang ako ng yarn. Ngayon, babalik kami sa Parsa para bumili ng mga shoes. Shoes ni Asher, shoes ni Tonton, shoes ni Asis. Sabi ni Asis, mag-shopping daw kami. Kasi, Papa, I need the, ano, the stabilizer. May stabilizer for my camera. I need. I need it.
No need.
Ngayon, kasi di ba, alis kami sa Biyernes, papunta kami ng Pokhara, pupunta kami ng Ghandruk at saka Pokhara. Tour yon ng mga Darai. Yes, ng ano, ng Hamro Club. Ayan, matutuloy na yung tour at sasama kami. Bali, dalawang araw kami doon. Aalis kami ng Biyernes, tapos diretso kami ng Ghandruk daw, tapos balik sa Pokhara, tapos doon na kami matutulog. Kinaumagahan, Saturday, lilibot naman kami sa Pokhara, ganun ba? So, meron kaming tour-tour kasama ang mga Darai clan. Kaya magsha-shopping kami ng mga shoes. Kasi walang shoes si Tonton at medyo <clears throat> malamig doon, lalo sa Ghandruk, malamig daw doon. So, bilhan natin si Asher sapatos niya. Wala ding sapatos si Asis kasi. Kaya, yan, punta tayo ng Parsa. Kasi yung mga kapitbahay namin, nag-shopping na sila. <laughs> Pumunta na sila dun sa Parsa, nag-shopping, bili ng mga sapatos, damit, ganyan.
So, yun. Antayin lang natin si Asis at pumunta pa ng toilet. Hello! Bye-bye na anak ko. Bye-bye. Bye-bye nga.
Bye-bye! Let's
So, bali, bago kami pumunta sa pilihan ng sapatos, guys, ay kakain daw muna kami at si Asher ay nagugutom nga galing school. Ganun din si Asis, nagugutom din si Asis. Kaya dumaan muna kami dito. At ayan si Tonton, habang inantay namin yung order namin, may ibinigay sila na carrots, cucumber, radish, at saka konting orange, dalawang slice na orange. So yan yung ipinapakain ko sa dalawang bata at ako nakikikain din nung cucumber nga. Bali, ang in-order ni Asis ay yung parang spaghetti. Kami ni Asher ay hamburger, chicken hamburger lang yung in-order namin ni Asher. At saka si Asher pala ay umorder din ng strawberry lassi. Ayan yung kanyang strawberry lassi. Pero ano, parang magkahalo yung vanilla na may konting chocolate tapos strawberry lang yung konting flavor lang ng strawberry yung ibinigay nila. At eto naman yung in-order ni Asis. Para siyang spaghetti, pero nung tinikman ko yung ano, yung meat niya sa ibabaw, maanghang. Gusto ko din sanang pakainin si Tonton. Eh maanghang, kaya ang ibinigay ko lang sa kanya yung pasta lang na walang sauce. Masarap sana, pero hindi pwede sa bata. Sobrang anghang yung pagkakaluto nila ng pasta na to. Hindi ko alam kung kaya ni Asis kainin mamaya kasi talagang ano siya, yung meat, yung kapiranggot na meat pa lang na tinikman ko, maanghang na talaga siya. Tapos natapon ko pa yung sauce, natabig ko yung sauce kanina. Kaya yun. Nandito na kami sa bilihan ng sapatos.
हुन्छ हजुरलाई ए यस्तै बत्ती पनि बल्छ।
Ayan, malalaki. Diyos ko, ang laki na ng anak ko yung may ilaw pa. Papa naman, not the one have light. Ah, he's big.
No problem.
एउटा एउटा।
Meron din ganito, mga pang malalaki. Rubber shoes.
यसको लागि त
Ah, meron din pala pang girl. Ganito yung sandals ko ah, na ginagamit. Buhay na buhay pa eh.
यहीँसम्म छ, यहीँ छ नि। मोजा।
Bet ko to.
Mama, can you check? Just check.
Ang damit ko naka-purple ako.
Check na पर्यो।
King. What? Big, small, what? Then after you will complain, ha?
त्यो अर्को जुत्ता किनेको।
ए।
त्यो यहाँबाट लगेको नि पहिला मैले यस्तो खालको टाइपमा क्या।
अँ अँ।
त्यो कुकुरले टोकेर छिनाइदियो क्या।
होइन, बढ्ने उमेर छ, अलिकति त्यो मोजा लाउन पनि पर्छ नि त, त्यही भएर हो।
What do you think? What do you think?
Like this.
Huh? What do you think?
We need to step.
You
But
You hold. I will.
Kasi reklamo siya sa shoes niya na binili namin maliit, masakit daw ang paa. Nag-iiyak siya kahapon pagdating.
पहिला लगेको थियो नि त्यो।
Masakit daw ang paa niya.
ए, राम्रो छ कि सर यो। तर यसको यो है, फेरि ब्याट्री हुन्जेल मात्रै बल्छ होइन, ब्याट्री सकेपछि चाहिँ आफै अफ हुन्छ फेरि। यो चाहिँ कम्पनीबाट हालिदिए हुन्छ।
Okay. छोडिदिनु, छोडिदिनु।
ए।
Okay.
राम्रो पनि छ कि हेर्नु।
What? Okay?
के अरे?
But I cannot hide like this.
You can. Ah, from school. Ah, that's a problem.
What?
From school, he cannot, he doesn't know how to tie it.
A.
He doesn't know how to tie. Because at school, no one will
त्यस्तोमा छैन र कुनैमा त्यो पुरानो मोडलकोमा क्या यस्तोमा त्यो माथि यस्तो निक्लिन्छ क्या त्यसलाई त्यो उनी गरिदियो।
Papa, the gray. Yes, like that.
यो फेरि 35बाट छ, हुन्छ सर?
यसले हुँदै हुँदैन।
ठुलो हुन्छ है यो।
यस्तोमा।
यस्तैमा बेल्टमा भएको यो छ न सर, यो त।
So, ayan guys, bago tayo umuwi, mag-grocery muna tayo. Nandito tayo sa Parajuli. Dito sa, para sa Purano. Dalawang Parajuli dito. Isa dito sa looban at saka sa may highway. Yeah. So, bago tayo umuwi, grocery muna ng kaunti. What do you want? Asher, basket. Asher. Basket, anak ko. Kailangan ko ng oil nila, Asher. Massage oil. They don't have? Ah, this one. Baby massage oil coconut. Ay, ito kailangan ko to. Hiyang sina Tonton dito eh. After maligo. Why dirty, uy? May hinahanap si Asis eh. Kailangan natin ng isang wipes. Ano ba yung hinahanap ni Asis? Ano? What are you looking, Papa?
This one, this one.
The big one they don't have? Dishwashing liquid na malaki. Come, anak ko. <laughs> Ay, nakakita ako nito. Tig-isa. Put, anak, put. One for you and one for mommy.
How about this one?
Masala, may bago na naman silang flavor.
Can I have
No, anak ko, no. This one masala, you're not gonna like it. There. Inside.
What inside?
There, there. For sabon, sabon.
Mama, I have Look.
Ah,
Mommy,
wala ah.
I have lemon juice.
Ah, lemon juice, okay.
I don't know what tastes like, yes?
Okay, anak ko, okay.
Mommy, I want chewing gum.
They don't have?
I want chewing gum. I want chewing gum.
How How much?
Mommy, I want chewing gum.
No, anak ko na ano, anak ko. One only. We will buy again. We will go to uncle. Anak, chewing gum no, ha? No. No, anak ko, no. We still have sabon na.
Nappy?
Mosquito?
One, one get two.
Good night.
Depression?
50 pounds.
Nappy?
But I think better to buy to uncle.
Okay, no, no, let's go.
Let's go.
Expensive.
Mas maganda kina uncle kasi yung 5 pieces 75. So yung 10 750. Ilang piraso na yung 75, di ba? Ay yung take 5 na 70, ano yun? Mas makamura kay uncle kasi may discount. You don't need anything? Only that one? Okay. No, anak ko. Not healthy that juice. Hi guys! Nandito na kami sa bahay. So ipapakita ko sa inyo yung nabili namin. So ito yung nabili ko na shoes para kay Tonton. Size 7. Wala silang mas maliit. Ito na daw yung pinakamaliit nila. Pero pwede na kasi sinukat ko kay Tonton. Pwede niya magamit hanggang sa susunod na taon. Hanggang mag 2 years old siya, kasya to sa kanya. Sana. Kasi medyo mahaba ang paa niya eh, oh. Mahaba ang paa ni Tonton. Oh. Kaya, siguro mga 1.5 hanggang 2 years old. Ito naman yung nabili namin kay Asher. Yung blue kasi, masyadong malaki. Wala silang size 32 or 33. Ito naman, yung red nito, size 35 lang din. Ito lang ang available na ano nila, size 34. Pwede na rin. Medyo maluwag kay Asher yan. So, at ako na walang balak bumili ng sapatos, ay napabili din ng sapatos. Kasi yung isa sabi niya, sige na, bili ka na rin ng sapatos mo. Sabi niya, kaya sa akin naman ay brown. Ayan, na may white-white din. At si Asis, dahil walang available na size nung gray, white lang, size 44 naman. Kaya white na lang yung sa kanya. Ayaw ni Asis kasi sabi niya dumihin nga. Eh wala naman silang ibang size. Ayaw naman niya pumunta ng ibang shop para bumili kasi nga, lalo sa may Parsa Bazaar, malapit sa highway, medyo mahal ang tinda nila doon. Eh sa Parsa Purano, mas mura kasi naka-discount kami. Eto, nabili lang namin to ng 800.
Tapos itong sapatos ni Asher at saka sapatos ko, magkapareho ang size, 1.5. Ito kay Asis, 3.2 yata, something ganun. Pero may discount, binigyan niya kami ng discount. So, ayan. Tig-isa-isa kami ng sapatos. <laughs> Ayan, so, yun yung ating, ay, okay na, okay na, okay na, okay na. So, yan yung aming shinaping sapatos namin papunta sa tour. Sa Biyernes. Ayan. Magtutour tayo sa Pokhara. So, yun lang guys yung ating video for today. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.